Solve natin ang puzzle na ito mga bossing. Ipapakita natin ang sagot sa puzzle na ito. Unang sulong ang puti, talo ang itim. Ang itim naman, pinartidahan ng makatabla. Kung makatabla ang itim, ay panalo siya. Pasaan ba ang direksyon ng itim? Ang itim ay isang dama at dalawang piyon. Ang piyon ng itim, pababa. Kung makarating dyan, ay dadama na ulit. Okay? Samantalang ang puti, tatlo na ang dama. Okay? Dito mga boss, pagkamali ang key move mo sa puti, tabla yan. Halimbawa dito ka, kukunin niya agad ang center, possible mag-draw, no? Paano kung dito ka? Ha? Ay, baka mag-draw din, mag-draw din yan mga bossing. Kapag yan ka sumulong. Kasi bababa na ito, paano mo pa yan makokontrol? Halimbawa dito ka. Ah, diyan ka. Magpapadama siya doon. Anong gagawin mo? Dito ka. Yan. Kapag diyan ka,
Ano man, ano kayo man? Nakuryente kayo sa ugat nyo.
papakain niya na ito. Papakain niya yan, then dadama siya. So, hindi mo na mapipigilan. Halimbawa, doon ka. Dito naman siya, di ba? Pailag-ilag lang yan eh. Oh. Iilag. Then, nagpakain ka na, wala na. Tabla na, di ba? Pag doon ka naman, balik-balik lang yan dyan, oh. Ba't may mga guhit? Okay. Balik-balik lang siya dyan. Yan. So, paano mo hulihin? Ibalik natin ang posisyon. Yan. So, kung doon ka susulong, mali na agad. Matatablahan mga boss. Okay? Kung dito rin, possible din yan, tabla. Ba, dito ka. Tabla yan. Pwede niya nang ipakain yan, then pumunta ng gitna. Okay na, di ba? Madali nang tumabla. So, ano ba ang tama? Ayan yan ating i-explain. I-explain natin ngayon. Ang tamang key move mga boss dito. Dito, to, to. Oh. Pwede rin kasi to, kaso delikado rin, tatablahan. Okay. Kasi yan, lulusot eh. Lulusot. Di ba? So, ito ang pinaka the best ay dito. Yan. <clears throat> Pagsulong dyan mga boss, siyempre magpapadama yan. Ha? Magpapadama. Dalawang bagay kasi, ito o kaya ito. Unahin natin to. Yan. Kapag dyan siya, sunod mong step ay dito. Dito ka. Yan. Siyempre kung dyan susulong, matik, pakain, ubos. Kaya dito siya. Oh. Huwag mong ilalagay doon. Ito, ititira mo dito para talo. Okay?
May sulong dito, may sulong dito. Pag dito siya sumulong, talo na. Pakain lang, pakain. Okay, talo ah. Balik natin. So malamang dadama. Pag dumama, dito ka lang. Yan. May sulong dyan, may sulong dito. Kapag dito, sasaluin mo lang yan eh. Pagkain niya, kain ka lang dito. Pag sulong niya, pakain mo, ubos, di ba? So, ibalik natin. So, bawal siya doon. Paano kung piyon? Kapag piyon, ang gagawin mo naman, papakain ka. So, ito to, pakain. Nasaan na yun? <clears throat> Nagpakain ng piyon. Ah, hindi. Yan. Papakain mo. Pagkain niya, dito siya kakain. No? Huwag kang magkakamali sa pagkain. Pag dito, tabla. Dito ka sa kabila. Yan, para corner siya. Yun, di ba? Yun ang kalalabasan. Okay, balik natin. Umpisahan ulit natin. Ang kimob ay dito. Paano kung ito naman ang itira? Yan. Diyan naman siya sa kabila. Dito ka naman. Oh. So, pwede siya dito. Pwede siya rito. Malamang pag yan ang itinira ng dalawang yan, gaganon ka lang eh. Ubos na, di ba? Okay. E paano kung dito nagtago? Di pabalikin mo. Pakain mo. Ayun. Okay na mga boss. Yun ang ating kimo ba? Tandaan nyo. O, dito lang. Okay na yan. Kapag dito siya, o, porma ka na dito. Pag bumaba, porma ka na doon. Okay. Pag dumama, atras ng konti. Talo na mga boss. Pag dito sumulong, ay gaganon ka lang. Paano kung ipakain na yon? Ipakain. Pwede kaya ipakain niya na yon? Talo pa rin, di ba? Oh. Pag sumulong doon, gaganon ka lang. Pag piyon naman itinira, papakain mo. Okay? Hmm. Kung dito siya, edi papakain mo nga. Ito. Dito ang kain sa kabila. Para corner. Oh, di ba? Oh, may tira pa bang black na maganda? Wala na, di ba? Basta ito lang ang kimove mo. Oh, dito siya eh. Dito. Dito ka. Oh. Dito siya.
Dito ka. Oh, yeah, position na. <clears throat> Nagpakain. Dito lang. Pwede kaya yon? Pwede naman yan. Wala nang problema yan eh. Talo pa rin yan. Cornerin mo lang yan eh. Cornerin mo yan, wala na yan. Hmm. Oh. Wala nang tatakbuhan, di ba? Pag sumulong doon, oh, yan oh. Sumulong dito, oh. Okay, yan muna mga boss, ang ating ano, uh, demonstration sa puzzle na yan.